Yan na.
Oo, ganito.
Hmm.
<coughs> Oh, ang ganda ng ilog.
Ayan o. Ayan na yung pa ng ilog, oh. Hmm.
Ganda ng ilog 'no, ang laki.
Hmm. Hindi pa yung pan, oh.
Ano, ganda. Oh, my horse.
Oh, kung naglakad ka, makakabot ka rito.
Hindi. <chuckles> Ganito lang ang ano, okey lang.
Ha?
Alam mo bili na tayo ng ano, motor.
Dito tayo mamaya dadaan.
Ah.
Dito tayo mamaya madaan. Dadaan.
Saan yung sinasabi ni Jan na ano pasyalan?
Ayan, dito galing sila Juan. Sila Juan yung galing. Ay, sila Juan na tayo. Suman, pandesal.
Ha?
Suman, pandesal. Malayo na tayo, oh.
Mamaya. Oh, balik na tayo.
Hmm.
six thirty pa lang.
Ha? Ano ba ito?
Ha?
Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Pwede na mamaya dyan.
Maaga pa.
Ano man. Ano?
Sarado pa, no?
Hindi, bukas na. Ah, dito tayo.
Hindi pwede magpunta dito. Ay, nakapunta na ako. Ah, ano ito?
Pwede dito, ah, dito daw papasok?
Oh, nature, papuntang nature to.
Ha?
Nature.
Ah, nature 'to?
May pinunta natin, naalala mo yun?
Oo.
Oh, yun. Oh, maganda mga cemetery dito.
Sementeryo pala ito.
Naalala mo nagpunta tayong nature?
Oo.
Ito? Ayun. Ang ganda mga mga nature nila.
Ay, oo, baka maglilinis na dito ngayon kasi mag-aano na, undas na.
Oo. Naka-on pa ang video?
Oo. Ito ito pa rin?
Oo.
Hindi na?
Ayan, tama yan. Nagja-jogging.
Kasama ito?
Ito, nagja-jogging.
Ah, baka ito, yun private, ito public.
Ito ano. Hindi ah, parehas-parehas na.
Oo, may mga nagjo-jogging na.
Ang ganda dyan. Gusto mo jogging?
Balik na tayo.
<laughs> Jogging tayo, balik.
Oo. Ito yung nature ano.
Ayan, pasok ako dyan. Ayan, nature. Mabalik tayo?
Oo, balik na. Ah, ito yung nature.
Hmm. Yung doon ang nature.
Oo, ayun oh,
Ito, kanto.
naka-on pa ito. Ha?
Okay ah. I-picture natin yung mga gandang video natin, mga gandang panahon. Ang ganda ng cemetery dito, oh.
Ang ganda ng hangin, oh, ang lamig.
Oo. Patayin mo na.
Ah. Saan yung suman kanina?
Sarap ng hangin talaga dito, 'no?
Ah.
Sarap ng hangin, mga kabayuan pala yun.
Masarap pag ganitong malamig ang hangin, ano?
Ayan o, suman. Suman ba yan?
Hmm.
Ko alam.
Hmm.
Palitaw, suman!
Hmm. Yan.
Ah, Nay pabili nga po.
Ayan na.
So, ah, suman Ah, sumang malagkit daw yan.
Sumang malagkit, palitaw.
Pabili ka.
Opo, magkano po, Nay?
Kahit di ko na ilan pa.
twenty-five, ang isang tali.
Oh.
Ah, ilan?
Ito mo sampo.
Ilan?
Ilan eh?
Dalawang balot, fifty.
Na ilan?
Oh.
Fifty po, Nay.
Ilan?
Fifty. Dalawa.
Dalawa.
Ah, yung ganyan pala yan.
thirty-five bata, thirty-five bata isang tali.
Wala pa akong panukli.
twenty-five isa.
Ano kaya?
Isa lang ba o ano?
Eh, ito na.
Ha?
Isa lang. Dalawa na, dalawa.
Isa na ah, dalawa na, Nay.
Dalawa. Oh.
Wala kayong barya.
Wala po.
Kano mabili ang tinda mo?
one hundred.
Bali, fifty lang.
fifty lang.
Hmm.
Teka, baka naman kasya itong barya.
Ayan.
May benta na kayo, Nay. Hanggang saan kayo na, Nay?
Ha? Ah, lakad ng lakad hanggang may tinda. <laughs>
<laughs>
Ay,
Malayo, marating niyan.
Mauubos mo yan la.
Ah,
Sumala.
Saan pa po kayo?
doon sa sentro.
Ah, pagpabalik, kuha na kayo, mamasahe na.
Pagbalik, mamasa Opo, exercise niya na.
Nasakay na ako sa ano, sa, ha?
Exercise.
Mm, may hanap buhay eh. Dito ko nakapag-graduate yung aking apo eh.
Aba, very good
Oo, galing ah.
College, aba.
po.
Thank you, Lord.
Ay ganda. Oh, ayan na, teka.
Grad, napag-graduate ko dito yung aking apo. Pagtitinda ko, salamat.
Oh, ang galing niya, Nay, na opo, ingat po kayo, Nay.
Ayaw na nga akong pagtindahin eh. Sabi ah, utoy, ako'y manghihina.
Hmm.
Oo, bang
Oo,
Pag ako'y
mga
totoo yan.
napatigil.
opo.
Totoo yan. Sige, salamat na.
Dito na po kami.
Salamat!
<clears throat>
Suman, balita!
Dahan-dahan lang.
<laughs> Natakot ka. Luwag pala dyan eh. <laughs> Luwag pala dyan, sinisiksik mo ako rito.
Ah.
Luwag pala dyan, sinisiksik mo Ako rito.
Oo, kasi si Jan 'pag ako nagsasakay, ayaw niya ng nakalayo ako, gusto niya siksik kasi tutumba daw 'to.
Ano? Oo. Oo, okay na. Okay na sa akin.
Pero okey na? <coughs> Hindi na tayo bibili ng pandesal, uwian na. Ayan na, ano.
Saan? Doon sa, sa, doon sa binibili natin. Masarap doon eh.
Ah, bibili pa tayo pandesal.
Oo.
Okey.
Ah, wag na ang pandesal. Okay na yan? Pwede na yun.
Oo, pwede na yun. <clears throat> Ito paradahan ng mga jeep.
Ah.
Paradahan ng mga jeep. <clears throat> Araw-araw yan sila, ganyan ang sasakyan.
Nakita ko yan, araw-araw. Nakita mo rin yan? Araw-araw?
Oo. Magmula nung naglalakad ako. Ganda sa ilog oh.
Ah.
Ganda ng ilog. Ah, bibili na kami ni papa mo ng ano, motor. <laughs> Ay. Talsik eh.
May kabilang daan, kuha.
Ah.
Pati kabilang daan, kuha.
Kabi-kabilang ano?
Kabilaan, kuha.
Hindi ko alam, ito lang nasa gilid.
Yung kabilaan, ito ilaw.
Hindi, dito.
Dito ko lang, pero sa kabilaan.
Ah, oo.
Ayun.
<coughs> Naluluha ang mata ko.
Ah.
Naluluha ang mata ko sa
Ah. Dahan-dahan na nga tayo eh. Hindi tayo tumatakbo na mabilis.
Bilis nga natin 'no, nandito na tayo.
Nandito tayo. Eh.
Nirip na kami daw.
Hindi na.
Hindi na. Nag-video, vlogger yun.
<coughs> May sinasabi na ano diyan o na bahay.
Hindi na vlogger. So, parang hindi ka na
Ay, ikaw.
Ha?
Hmm.
Na? Ano na?
Ikaw.
Ano tayo?